Okay mga paps, magluto ta gulay ron. Natuluto no. Talong ay kalabasa, five fingers, tanlad, kumbay, ahos. Requested ni Kwan Jimwil Sabay Vlog. Magic sarap. Okay, ato na ning ilunod nato ang tanglad, mga paps. Ara, mga paps. Buka lang na ito kaldero, mga paps. Nara. Murag okay na niya ito ilunod. Okay mga paps, ato ang timplahan, mga paps, para kwan, lain ko magulay ka timplahan ako daan para dito na takang ba. Ara, mga paps. Butangan na to sa asin gamay. Bitsin gamay. Una ito kwan diri, mga paps. Takloban na to og balik, mga paps, para mabukal siya. Pa may humot ang atong tanglad. Ato nang tanawon, mga paps. Bukal na. Kainit ba? Hala, mga paps. Atong ilunod ang ato ang kwan. Kalabasa o talong, idungan tanan eh. Nara, mga paps, nalunod na nato atong talong. Ato ning paabuton nga mobukal para mahumok ni siya atong kalabasa ug talong. Atong takloban, paabuton nato mobukal. Era mga paps, ato nang abrihan. Atong tanawon og okay na pa ni siya. Uy, wala pa man. Murag gahi pa man ang atong kalabasa. Ato sang ipabukal gyud siya kay murag umpon siya kabukal. Okay, takloban na to balik, mga paps. Ay mga paps, atong abrihan, ato lang timplahan daan para igbukal niya ditso na. Buta na to sa Magic Sarap, di na to malimtan para masarap-sarap ang iyang lasa. Gamay lang. Atong i-mix ang iyang sa Magic Sarap.
Gilunod rin ako itong akong bombay ganiha. Itong mga ingredients ug apil tong ahos ibutang requested ni Sabay. Ito takloban para pagbukal okay na. Okay, ato nang tanawon, mga paps, ang atong gitaklob. Uy. Bukal-bukal na sa ginay. Atong tilawan ni humok na ba? Lunod na ito ang five fingers. Aron ngaon na ta. Okay na, mga paps. Ato nang ilunod ang atuang five fingers. Okay na, mga paps, ilunod na nato. Ara. Okay. Ara. Atong ihalo. Aron maluto na siya. Okay na dayon. Ngaon nami. Itong takloban, mga paps, pagbukal, ready to serve na ta. Okay, ato na tanawon, mga paps. Kay murag igutom na mi. May na siguro ni. Ready to serve na ni. Okay, mga paps, mao na ni. Luto na mong basoy. Daghang salamat sa pagtanaw sa akong video.